Ayan, gusto niya siya daw magwalis. Nagaiyak na naman kasi inagaw ko ang walis tambo sa kanya. Ayan si Bibi. Yan. Yan siya. Hindi lang pagwawalis ang gusto niya matutunan. Pati pagtitiklop. I, I mean, hindi lang pagtitiklop ang gusto niya matutunan, kundi pagwawalis. Kasi mas natuto siyang magtiklop ng damit kaysa magwalis. Kailan baka maglaro na naman yan <laughs> ng tubig. Ayan. Huwag niyo pong pansinin ang background ng video. Ayan. Ayaw niya magpa-video, kaya takbo ng takbo yan. Ayan. Magpa-plaster niya na. Kaya mo, kaso nahihirapan, may hika pa rin. Hindi ko alam bakit ganun. Sana gumaling na siya.